Labang kayo sa mga Hapon? Mamumundo ka rin gaya ng Eduardong yon? Paano niyo nalaman nasa bundok siya? Ibig sabihin lang nun, nagsinungaling ka na naman. Kayo ng bastardang yan? Nung gabing umuwi kayo, kinatagpo niyo ang lalaking yon?
Mababago ho ba ng aming isasagot ang mga ginagawa ninyo sa akin, Mama? Na pinagkakasundo ninyo na naman ako sa isang lalaking hindi ko naman iniibig.
Sinong iniibig mo? Yung kriminal na yon? Anong magiging buhay mo? Kasama siya. Hahawak ka na rin ba ng armas? Ituturing ka na rin bang kaaway? At pinaghahanap ng batas ng mga Hapon?
Ano po bang buhay ang maibibigay sa kanya ng isang banyagang mananakop, senyora? Siguro nga, punong-puno ng karangyaan. May makakain at matutulugan ng ate. Ngunit daig pa niya ang isang bilanggo sapagkat ikukulong siya sa isang impyernong relasyon kasama ng demonyong colonel na yon!
Manahimik ka!
Kung sa bagay, paano niyo pa ba maiisip ang mga iyon? Kung bubusugin naman kayo ng colonel sa kanyang mga regalo, hindi ba? Kung maibabalik niya sa inyo ang inyong napakalaking tahanan na kanilang ninakaw rin naman, habang sinasaktan at pinapaslang nila ang mga kapwa niyong Pilipino!
Tapos tama na ho, Mama!
Ano naman ba ito? Ano ba nagtatalo na naman kayo?
Itong bastarda mo, iniimpluwensyahan na naman ang anak natin na mamundok! Kasama ng Eduardong yun.
Batid niyo kung nasan si Eduardo?
Hahanapin namin siya, Papa. Gagalugarin namin ang lahat ng bundok kung matagpuan lamang siya.
Hindi ka aalis, Teresita.
At hindi niyo na rin ako mapipigilan, Mama. Maliban na lamang kung hindi niyo na ako ipagkakasundo sa Colonel Saito na yon.
Binibigyan mo ko ng kondisyon, Teresita. Baka nakakalimutan mo. Ako pa din ang iyong ina. At ang gusto ko ang masusunod. Mula sa araw na to, pinagbabawal ko na lumabas ang kahit sino man sa inyo sa pamamahay na ito. Naiintindihan niyo? Lalong-lalo ka na, Teresita.
Ano, Juan? Ikaw ba'y pagod na?
Kaya ko pa po, hermano. Pero pwede po muna ba tayo magpahinga?
Magdidilim na naman hong muli, Ginoo. Kailangan na ho natin maghanap ng ating pahingahan.
Batid ko na kung saan tayo maaari magpalipas ng gabi. Tingnan kayo.
Tama na, Carmela. Huwag mong kitilin ang kalayaan ng mga bata. Sinakop na nga tayo ng mga Hapon sa sarili nating bayan eh. Pati ba naman tayo mga magulang? Sasakupin din natin ang ating mga anak? Gagawin bilanggo sa sarili nilang tahanan, gusto na lang sila nakakatikim ng kakapirasong kalayaan. Anong pinagkaiba na sa Hapon?
Bakit tila nagbago na ang isip mo? Naiimpluwensyahan ka na rin ng bastarda mong anak?
Hindi! Ibig ko lang makasama ang mga anak ko, kaya ako nagbalik dito. Si Adelina, si Teresita, at ang aking teatro, yan ang mga importante sa akin. Kaya anong hindi ko gagawin para sa kanila? At kung ang ibig sabihin nun ay kausapin ko si Colonel Saito para tigilan niya si Teresita, gagawin ko yon.
Gagalitin mo? Si Colonel? Paano ko pa mahihingi sa kanya ang ating pamamahay kung hindi mo ako susuportahan? Ako na lang ba talaga ang nag-iisip para sa pamilya natin?
Magalit na siya kung magagalit. Parusahan niya ako kung paparusahan niya ako. Pero hindi mo ipagkakasundo si Teresita din sa Colonel na yan. At ako pa rin ang masusunod. Dahil ako ang padre de pamilya ng pamilyang ito!